Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Ka-Agapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa araw na ito at sa mga susunod na araw. Ito ay tungkol sa kaloob ng Diyos. Ito ay may pamagat na ang regalo ng kaligtasan. Ano nga bang kaloob ang tinutukoy ng banal na kasulatan na dapat nating malaman? Ka-Agapay, mahal ka ng Diyos at may regalo siya para sa iyo. Subalit ang tanong, natanggap mo na ba ito? Para matanggap at maranasan ang kaloob ng Diyos, kailangang malaman mo ang anim na katotohanan. Una, ang paglalarawan sa pag-ibig ng Diyos. Ka-Agapay, mahal ka ng Diyos at ibig niyang pagkalooban ka ng buhay na walang hanggan. Ang sabi sa Juan, Kabanatang 3, talatang 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ibig sabihin ng buhay na walang hanggan ay buhay na walang katapusan. Ito ay buhay na may permanenteng relasyon sa Diyos. Nangangahulugang makakasama natin ang Diyos habang tayo'y nabubuhay dito sa lupa at balang araw tayo'y makakasama niya ng habang panahon doon sa kanyang kaharian sa langit. Sino itong Diyos na nagmamahal sa atin? Pansinin ang pagkakaiba ng hinlalaki sa ibang mga daliri. Ito'y nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay kaiba sa atin. Siya'y banal at walang kasalanan. Tanging mga taong banal at walang kasalanan lamang ang maaaring manirahang kasama niya sa langit. Malaking problema ito para sa atin. Pangalawa, may problema ang tao. Ang kasalanan ay humahadlang sa ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Pansinin natin na ang hintuturo ay hiwalay sa hinlalaki. Ito'y naglalarawan sa katotohanan na tayo'y nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan. At ang kasalanan ay humahadlang sa ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Ayon sa Roma, Kabanatang 3, talatang 23, Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ayon sa mga talatang ito, ang kasalanan ay may dalawang kahulugan. Una, ang kasalanan ay paglabag sa mga utos ng Diyos. Ang mga ito'y nakasulat sa 10 utos. Ka-Agapay, ilan sa mga utos ang kabisado mo? Sa palagay mo, may nilabag ka kaya sa mga utos ng Diyos? Tingnan natin ang dalawang halimbawa. Huwag kang papatay at huwag kang mangangalunya o makikiapid. Kung pag-aaralan mo ang banal na kasulatan, sino ang mamamatay tao? Ayon sa unang Juan, Kabanatang 3, talatang 15, mamamatay tao ang napupuot sa kanyang kapatid at nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay wala sa mamamatay tao. Ka-Agapay, ayon sa talatang ito, sino ang mamamatay tao? Ang taong napupuot sa kapwa ay nagkakasala ng pagpatay. Masasabi mo ba na kailanmay hindi ka nagkaroon ng puot sa iyong puso laban kanino man? Kung gayon, ayon sa talatang ito, ikaw ba ay nagkasala rin ng pagpatay? Tingnan natin ang isang kautusan, yaong tungkol sa bawal na relasyon. Mateo Kabanatang 5, mga talatang 27 at 28. Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae nang may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso. Ayon sa mga talatang ito, sino ang taong nagkasala o nagkakasala ng pangangalunya o pakikiapid? Ang taong may mahalay na pagnanasa sa kanyang puso ay nagkakasala ng pakikiapid. Masasabi mo ba na hindi ka kailanman nagkaroon ng mahalay na pagnanasa sa puso mo? Kung gayon, nagkasala ka rin ba ng pakikiapid? Subalit, marahil ay sasabihin mo hindi mo natatandaan kung may nilabag kang kautusan ng Diyos. Kung gayon, dapat mong malaman na may pangalawang kahulugan ng kasalanan. Pangalawa, ang kasalanan ay di pag-abot sa kaluwalhatian o sukatan ng Diyos. Subalit ang tanong, ano ang sukatan ng Diyos? Sabi sa Mateo Kabanatang 5, talatang 48, kaya maging ganap kayo, gaya ng inyong Ama na nasa langit. Ang sukatan ng Diyos ay ang sarili niyang kasakdalan o kaganapan. May kilala ka bang tao na perpekto tulad ng Diyos? Hindi ba't wala?
Ito ang pahayag ng Biblia. Lahat ng tao ay sumuway sa mga kautusan ng Diyos at lahat ng tao ay hindi nakaabot sa sukatan ng Diyos. Talagang malaki ang ating problema. Hinahadlangan ng kasalanan ang ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Bakit? Sapagkat ang kaparusahan ng kasalanan ay kamatayan. Ayon sa Roma, Kabanatang 6, talatang 23, sa unang bahagi, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ang kaparusahan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. May dalawang uri ng kamatayan. Una, kamatayan ng katawan. Ito'y nangyayari sa sandaling pumanaw ang kaluluwa sa ating katawan. Ang Biblia ay may babala rin tungkol sa ikalawang kamatayan. Ang sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang 21, talatang 8, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Ano ang ibig sabihin ng ikalawang kamatayan? Ang ibig sabihin ay ang walang hanggang pagkawalay ng kaluluwa sa Diyos upang ito'y ibulid sa lawa ng apoy kung saan ito'y magdurusa kailanman. Nakasaad sa talatang ito kung sino-sino ang magdaranas ng ikalawang kamatayan. Kasama ka ba sa listahang ito? Ayon sa mga talatang ito, kahit na pagbubulaan o pagsisinungaling lamang ang ating kasalanan, tayo ay nanganganib sa ikalawang kamatayan. Sino sa atin ang hindi nagbulaan o nagsinungaling kahit munti lang? Dahil dito napakalaki ang ating problema. Tayong lahat, ikaw at ako, at lahat ng tao ay nanganganib na magdanas ng ikalawang kamatayan at ng walang hanggang pagdurusa sa lawa ng apoy. May kasagutan ba ang ating problema? Oo, Ka-Agapay, may kasagutan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ka-Agapay, yan ang ating ipagpapatuloy na pag-aaralan bukas sa ating paksang Ang Regalo ng Kaligtasan. Magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Sa Diyos ang papuri.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.